Hello mga kawakawaka. <laughs> I'm a bit sad today kasi nga, um, ninakaw yung phone ko. Ito na yung sinasabi nung kasama namin sa kapital na nanakawan siya ng phone dati including the bag. So naramdaman ko na kanina. Grabe, nanginginig ako. Yung phone ko na kasi na yun, matagal na yun, nung twenty twenty pa. Ano ba yun? Samsung S twenty Ultra. Gustong gusto ko yun kasi ang ganda ng quality ng mga videos. So kanina, naglalakad ako. Nag okay naman, okay yung sa simula kasi after office naglakad ako ng ganyan eh. Malayo-layo yung nilakad ko. Pumunta ako sa isang palengke. Nadaanan ko yung ibang palengke to. Okay naman. Hanggang sa uh, excuse, may sipon pa ako ah. Hanggang sa medyo nakalayo na ako, sabi ko, tapos na ako nag-vlog. So, ah, hawak-hawak ko yung phone ko. So, may lalaki. Ako nag-approach. Bourgeois, sabi ko, um, saan pwedeng kumuha ng motor? Sabi ko, pa, papunta sa amin. Saan ka ba? Sabi niya, sa Penjema. Sabi ko, saan sa Penjema? Tapos, sabi ko dun sa may mosque, sa ginagawang mosque. So, ah, pinakita ko yung picture ng mosque. Baka alam nila. So, alam nila. So, tinignan din ng matandang babae yung picture. Ah, sa mosque nga, sabi niya. Tapos sabi ng lalaki, ah, kuha ka doon ng motor, sabi niya. Doon o sa may ano, sa may, yung parang ano, rest house. So, andun yung mga tambayan ng mga nagmamotor. So, pumunta ako doon, kami nung matandang babae. So, sabi niya sa Penjema, naglokohan pa nga kami. Ah, ala, wala akong pera, sabi ko pa nga ng ganun. Ito lang yung pwede kong ibayad. So, okay naman. So, hindi kami sa main road dumaan. Dumaan kami dun sa parang street. Straight lang kasi yun. Is-, straight mo lang yun. Hanggang sa pinakadulo, ah, tapos iikot ko lang ng konti or liliko, doon na yung sa amin. So, dire-diretso siya. Okay naman. Okay. Walang sumusunod sa amin. Pero ako, kasi nga medyo challenging yung road kasi puro buhangin. Malalim yung buhangin. Kaya yung motor, medyo lumiliko-liko ng ganun. Eh, gusto ko lang mapakita sa inyo kung paano yung, yung itsura at paano, yun bang challenge ba dito. So, nag-video-video pa rin ako, tuloy-tuloy pa rin yun.
Tapos, nasa main road na kami. So, instead na dadiretso siya pa main road at liliko doon sa main road, may shortcut doon na nalakaran ko na yun, malapit lang yun sa office na. Doon kami dumaan sa shortcut. So, dire-diretso yun, yung maraming mga bata, mga gano'n, dire-diretso. Hanggang sa isang kanto na lang, ano, lalampasan na namin yung lalampasan na namin yung ano, kiskisan ni kuya. Nalampasan na namin yung kiskisan ni kuya. So, sa kantong yun, kung saan ako bumili doon sa sari-sari store, na kulang yung itlog na binigay, doon nangyari. Eh, kanto na yun ng office, diretso na yun, office na. So, ganito ang nangyari. So, liliko na kami. Liliko na kami. Tapos, yung, yung biglang humarurot sa amin, ang bilis niya magpatakbo. So, pa-straight sila. So, liliko kami. So, kung pa-straight sila at liliko kami, mababangga kami. So, ang ginawa ko dun kay kuya, ala kuya, dahan-dahan lang, sabi ko. So, nagdahan-dahan siya. Tapos, hawak-hawak ko yung phone ko. Tapos, bigla na nilang hinablot yung sipon ko tumutulo. Pasensya naman. Bigla nilang hinablot yung cellphone ko. So, hinabol namin. Sabi nung lalaki, ano, magnanakaw, magnanakaw. Hinabol talaga namin. Talagang humarurot din talaga yung, yung nag-drive. So, alam mo naman yung daan dun, di ba? Hindi maganda. Tapos ang daming mga halo-halo block sa gitna ng daan. So, patalon-talon kami ng gano'n, hindi namin nahabol. Nagsisigaw siya na magnanakaw, magnanakaw. Pero yung mga tao dun sa harap, kokonti. At saka hindi nila masyado siguro nadidinig. Hanggang sa dumaan kami sa may footballan. Doon sa footballan, yung sinabi ko na ano, humingi sila ng pera pag nagvi-video ako. So dumaan kami, dumaan sila doon. Tapos hinabol din namin sila doon. Tapos hinahabol na rin sila ng mga kabataan, pero late na. Ang bilis nilang nakapunta sa main road. So sa main road, ang dami ng tao, hindi na namin kilala kung sino. So, after nun, nanginginig ako kasi nga syempre, di ba, ah, biglaan yung nangyaring ganun. So ang ginawa ko, ah, chinek ko yung phone ko, nag-deactivate ako ng Facebook, yung mga personal. So dineactivate ko yun. Tapos sa Google, kung kaya pang ma-check yung location, na-check naman kaso one hour before. So hindi ko sure kung, um, yun yung tamang location niya nung, nung cellphone. So ang ginawa namin, pumunta kami sa police station. Dalawang police station, pinasulat sa akin ito. Doon sa unang police station, sabi nila bukas na lang yan, balik kayo. So hindi nga kasi kami mapalagay kasi mamaya kasi gamitin yung phone ko sa ibang paraan.
So, pumunta kami sa ibang police station. So, gumawa kami ng ganito. Sabi, gawa daw ako ng police report. Ah, police report bukas. Tapos pagbalik ko kanina, dineactivate ko yung Google ko. Tapos, hindi ko sure kung ma-erase niya yung mga, kasi nakasynchronize yun eh sa Gmail ko. So, hindi ko sure kung ma-erase niya lahat. Wala namang laman yun. Ang ano ko lang dun is yung mga videos and mga personal kasi andun yung passport ko. Andun yung mga ibang I Ds ko. So, kung ma-erase yun, okay lang naman. So, s-, nagpatulong ako dun sa co-staff namin na si Pauline. So, sabi niya, um, tawagan lang natin mamaya, baka kaya pa, sabi niya. So, nag-okay naman ako dun. So, may WhatsApp kasi. Yung phone ko na yun, nakakonect sa laptop ko. So, kanina, nabubuksan ko pa yun. Tapos, maya't maya kanina, after three hours, chinek ko yung WhatsApp ko, mag-send ako dun sa, sa katrabaho namin na tawagan niya yung number ko. So, hindi na nagtuloy-tuloy yung message. So, parang nagre-red na, hindi na natutuloy yung message. So, baka marahil na-reset na nila yung phone. Na-reset na nila yung phone. Pagpasensya nyo na yung sipon ko. Na-reset na nila yung phone. So, maaring, ano, uh, gumawa na sila ng sarili nilang Gmail account. So, yun yung una kong ginawa talaga. Dineactivate ko yung mga, mga applications ko, mga ganon. Ang dami pang videos doon na hindi ko pa na-upload. Of course, number one talaga yung iniisip ko is yung kaligtasan ko, di ba? Mas importante naman yun. Buti walang nangyari. Talagang kanina ko lang naramdaman yung nanginginig. Tapos, alam mo yung para kaming nasa ano, pelikula. Na grabe yung talon ko doon sa motor. Kasi nga grabe din, kumaripas din yung, yung, yung nagmamotor eh. Alam nyo, pag ganun kasi, hindi ka na mabilis makapag-isip eh. Alam mo yung, ay sana tinulak ko yung motor nila para na-aksidente sila, ganun. Wala, hindi ko na naisip yun. Parang nagulat ako lahat, nag, nabigla ako lahat. So, yun. Hindi ko pwedeng gamitin tong iPhone ko na pang video-video lang sa labas kasi regalo to ng kapatid ko eh. Iniingat-ingatan ko. Well, sabi ko nga, yung phone ko na yun is matagal na at may L C D na yun. Sabi ko nga sana may L C D na lang paggamitin.
May time lang talaga na okay. May time din talaga na hindi na okay. So sabi ko, sana may L C D na lang yun. Kasi may crack na yun sa likod eh. In-scotch tapean ko lang. Pero okay pa naman kasi sabi ko nun, this will be my last phone. Kasi nga mag-iipon ako, di ba? This will be my last phone and I will not buy a new phone anymore. Sabi ko, pero, hi. So wag na akong pupunta talaga dun. At dito na lang din talaga ako. Yung vlog ko na lang will be kain. Sabi ko nga parang, ala, ayoko na tuloy magpalengke vlog. Parang natakot ako bigla sa palengke vlog. So, may na-upload naman ako na isa, yung Morocco na vlog. Pero yung mga latest na vlog, mga iba kong upload, wala na. Not unless ma-check ko pa sa Google ko kung nakasync sa laptop ko. So, yun lang naman guys, ang update ko ngayon. It is my traumatic experience. Kasi grabe. Sabi ko nakakatawa, sabi ko, of all people, ako pa talaga yung hinablutan ng cellphone. But anyway, uh, thank you ulit. Ito lang naman yung update ko for now. So, yun, mag-ingat-ingat tayong lahat. Kaso kahit gaano ka kaingat kung talagang, alam mo yun, kahit ang galing-galing mo mag-drive, kung yung kasabay mo, loko-loko mag-drive, yung mga ganun. So, <sighs> well, basta yun yun. Thank you so much guys for watching. Bye-bye.